Ilang taon na po yung mga anak?
Yung isa 28, 21, saka isang 19.
Malalaki na.
Mga nag-aaral pa.
Pwede po ba sasagot tayo walang A sa umpisa?
Isa na lang.
Diretso na po, ha?
Diretso na po natin.
Sayang po yung oras natin, ha?
Tumatagal, no?
Ilan pa nag-aaral?
Isa na lang.
Yan.
Yan. Anong grade na?
Oo, wala na.
Sandali lang po.
Sabi ko lang, ay, nakakaba ng oras.
Kailangan po, Sumusunod tayo sa mga utos. Sige po.
Mga
Grade 11.
Panuntunan.
Anong grade?
11.
Grade 11. Malapit na mag-graduate yun, ano?
Yes, sir.
Isang taon na lang.
1 year na lang.
Ano ba ang trabaho mo?
Opo, yan ang sinasabi natin eh.
Oh, yan na
Nakakailang anak, Jose?
Nakadalawa na po kayo.
May score sheet ba kayo dyan?
Meron, dalawa na po.
Ano po ang trabaho ninyo?
Ah, tumangatlo pa.
Tatlo.
Tatlo na. O, may score sheet tayo, ah.
Tatanggalin po natin. Kasi po, unang-una, nagdo-donate na rin po tayo ng lapis at papel. Turuan na rin po natin ang mga bata na magsalita ng maayos.
Opo.
Kasi pag may hindi po sigurado sa sinasabi. Bawal po ang nagsisinungaling. Tama po ba?
Teka.
Yes, sir.
Okay.
Oh, ano po ang trabaho ninyo?
Oh, yan na naman eh.
Sinabi ko na.
Apat na, apat na.
Iba na.
Apat, apat na, apat na.
Walang ah. Ang bihira naman.
Oh, ulitin ko ang tanong, Mang Melencio. Ano po?
Oh, bossing! Oh, isa ka na.
Walang
Isa ka na, bossing, ha?
Nadamay na ako eh.
Diretso lang.
Ano trabaho ni Melencio?
Taekwondo instructor.
Yan, oy!
Ay, sige po, pwede po ba?
Ano, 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 ano?
Ayan, taekwondo.
Bawal ba?
Mula umpisa, mag-aka.
Wala naman yan. Itapon
Pwede na, pwede na.
Ano ba naman yan eh? Huwag kayo mag...
Wala na yung mga patakaran.